Flict G nahuli si MZhayt na tumitingin sa CP. Habang rounds ni MR, reaksyon ni Zaki sa labang Poison 13 vs Tipsy D at Zaki vs Young One sa PSP. So tara. Sa kaka-upload nga lang na labang MZhayt vs MR Industriya, naging pukpukan ng laban. Maganda ang mga naging palitan nila all 3 rounds. Sinubukan ni MZhayt gawin ang ginagawang style ni MR. Nagtagumpay naman siya dahil nakuha niya ang panalo. Bagamat rito ang naging hatol ng mga hurado, ibang paghahanda ang ginawa ni MZhayt. Kumbaga matalim na ang style na ginagawa ni MR, pero mas pinatalim pa ito ni MZhayt. Nang subukan niya itong gawin, nagmukhang pang-battle talaga. Sa dalawang bumoto kay MR, isa nga dito si Flict G. Nakuha umano ni MR ang dalawang rounds ng konti lang, pero ang laki umano ng nilamang ni MZhayt sa round 3. Siguro pwedeng makuha ni MZhayt ang boto ni Flict G. Kaya lang tumingin si MZhayt sa cellphone niya. Hindi natin alam kung bakit nga ba tumingin si MZhayt sa CP niya.
Si MR. Sobrang dikit lang halos, no? Round 1 kasi parang tabla. Pero doon na lumabas yung pagiging subjective. Pinili ko si MR. Then round 2, doon lumabas yung pinagkaiba nila. Mas na-visualize ko yung sinasabi ni MR kaysa kay MZhayt. Although malakas yung sinasabi ni MZhayt, pero ang lakas maglagay ng information ni MR sa isip ng mga nakikinig. Which is yun yung number one weapon na dapat meron ng MC. And then round 3, bumawi si MZhayt ng sobrang grabe dahil laylay si MR doon. Pero kahit ipasok ko yung score ni MZhayt doon sa round 3, binawasan ko kasi siya ng points dahil naglabas siya ng cellphone. So MR Industriya.
Ay! Kunwari, sasalaksakan kita ng makka, lumang panitikan, total wala ka namang makka, bagong nasasabi. Taimtim kitang kakatayin dyan sa lugar mong komportable. Kokonektahan kita ng morpemang ang kuryente ay doble-doble at kung sasabihin mong hindi ito rekta, ay mahina na ang iyong kable. Ay maibababa, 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 maiba, balangkas. May nag-iisip ng ererebat.
Ka na! Gusto mong malaman ang pagitan natin, ikay lumapit, halika. Kung puno ka ng pang-uri, yung sa akin pandiwa. Di lang basta gamit ng rima, balakarit ng sima. Di ba susukat ang talas ng dila sa gamit ng wika, kundi sa lalim ng hiwa.
Pamanhid na panloob na sa palabas na ito niya lang na ipadarama. At ang tanging lunas kong dala ay ang patayin ka kasi wala kang halaga. Tarantadong manipuladong akala mo ikaw ang nang mamanipula. Puna ka ng puna na mga ayaw mong maging, di mo napupuna na naging, ganon ka na.
O ano na, makalumang tao.
Nagulat ka ba sa kaharap mong kawal? Na tila tokhang na sa panahon ng bato biglang nilabasan ng bakal? Kaya bilisan ang hakbang ng matalisod. Magugulantang sa kada ikot. Nasa ulo mo ang tanda, kaya malabo yan na makalimot. Pag nadapa, pagkadakma, halaluhod, tapat sa bilog. Sa iiwanan kong marka, walang paghilom. Sariling wika ba? Sige, bukang bibig, bangbang sa taga-ilog!
Dahil sa classic na battle na ginawa ng dalawa, napakomment ng ilan sa mga paborito nating MCs. Sa kabilang balita naman sa ginawang reaction video nga ni Zaki sa labang Poison 13 vs Tipsy D na ginanap sa Quarantine Battles. Kung maalala nyo, dikit ang naging laban nila. Bagamat 5-0 ang naging boto pabor kay Tipsy D, iba din yung pinamalas ni Poison 13. Talagang handang-handa siya. At ayon nga mismo kay Zaki, para sa kanya nakuha ni Poison 13 ang panalo, round 1 and 2.
Gets. So, hindi ko rin masasabi kung ano. Pero para sa akin, first round nito, mas siksik na siksik yung kay Poison. Tapos yung sukat, perfect na perfect. Ang ganda ng simula, ang ganda ng gitna, tapos perfect na perfect papunta sa ender. Kay Tipsy, malakas din. Malakas din yung kay Tipsy. Bars, simile. Etong medyo, itong Lando part na papunta doon sa parang inaakusahan nga siyang nagnakaw, di ba, doon sa battle nila ni Loonie. Tapos para dito binabalik niya, medyo para sa akin lang hindi siya enough para makuha niya tong round. Pero so far dikdikan pa rin. Malakas pa rin sila pareha. Second round ni Tipsy umikot sa pag-aambagan nila ng sulat, na pagtutulungan siya, ganun. Kung tutusin parang isang angle lang siya, pero minsan kasi sa isang angle ang dami mong pwedeng gamitin eh. Kumbaga kaya mo nga makabuo ng tatlong rounds gamit isang angle lang eh. Kumbaga yung isang angle na yon, ang daming kabit-kabit na thoughts, punchlines, punto. Parang simula hanggang ender umikot sa pagpapasahan ng sulat, may ibang sumusulat para kay Poison. Hindi ko pwedeng sabihin isang angle lang eh. Dapat panalo si Poison. Parang hindi ko siya pwede ibase dahil isa lang yung angle niya or umikot lang sa isang angle kasi creative naman eh. Pero so far parang lamang pa rin sa 2 rounds, parang lamang pa rin si Poison para lang sa akin. Pero, no?
Para sa akin, Poison yun eh. Para sa akin, Poison yun. Mas punong-puno yung kay Poison. Pero iba rin kasi talaga pag live, tsaka iba-iba ang perspective ng mga judge. Minsan kasi pag live, pag live iba eh. Kunyari pag live, tangin ang lakas ni Tipsy sa paningin nila. Tapos pagdating na sa video, si Poison naman pala yung mas malakas, medyo natulugan lang, parang ganun. Iba talaga pag live, laging nangyayari yan. Pero tingin ko, feeling ko lang, hindi naman ako nagmamarunong na judge, pero feeling ko kay Poison tong laban. Pero dikit lang, dikit, galing ni Tipsy. Mas trip ko lang yung ginawa ni Poison dito. Siguro first two rounds kay Poison, tapos third round, parang Poison pa nga yun eh, pero dahil hindi niya nabuo, may error siya, nakuha ni Tipsy yun. Tapos sa last moments ng round ni Tipsy, meron siyang malakas doon, yung sa One Piece, hiwa-hiwa, parang nagtitipid sa pizza. Gusto ko yun.
At sa huling balita, nilabas nga ni Phoebus ang isa sa posibleng match-up sa paparating na event ng PSP sa Dasma, at ito nga ay sa pagitan ni Young One at Zaki. Dahil nga sa nakaraang issue ni Young One, naging dahilan siguro ito para mapansin siya ni Phoebus. So kung kayo ba ang tatanungin, tingin niyo ba may pag-asang manalo si Young One kay Zaki? At ano masasabi niyo sa pagbawas ng puntos ni Flict G kay MZhayt dahil sa paglabas nito ng CB habang rounds ni MR? Tama lang ba ito? Kung ano man ang sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.